Op, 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 huwag mo munang scroll. Wala ka pa bang pang Reels o pang TikTok? Baka gusto mong matutunan to.
Wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground
Tamang-tama to sa'yo. Madali lang to. Tara sa CapCut, gawin natin. Let's go.
Siyempre po, gawa po tayo ng video katulad niyan. Yan po ay gagawin nating intro. Tapos po, yung kasunod na video katulad niyan, kunwari pong may hinahawakan kang mga bagay. Kayo na po bahala, pwede naman po kahit anong bagay ang gusto nyong hawakan. Mag-umpisa na po tayo. Focus po muna tayo sa unang video. I-tap po natin para ma-highlights. Then, stay lang po tayo dyan sa unahan, yung playhead o yung puting guhit na yan. Tapos, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin yung freeze. Ngayon po, may naka-freeze na po tayo. Stay pa rin po tayo dyan dahil ibababa po natin yan gamit ang overlay. Focus po ulit tayo sa baba. Hanapin po natin sa baba yung overlay. Kapag naibaba na po natin, stay pa rin po tayo dyan. Di pa po tayo tapos dyan. Hold lang po natin yung pinakahulihan sa dulo. Tapos paliitin natin. Kumbaga paiigsin po natin yan. Ilagay lang po natin sa 0.5S. Kumbaga yan na po yung sukat niyan na ilalagay natin. Kapag goods na po, hindi pa po tayo tapos dyan. Stay pa rin po tayo dyan. Hold lang po natin yan. Tapos i-drag po natin yan banda sa unahan. Kapag napagpantay na po natin, itap pa rin po natin yung dinrag natin. Tapos po, focus po ulit tayo sa baba. Piliin lang po natin yung remove BG. Tapos po, custom removal. Then, ang pipiliin po natin dyan ay brush, yung wala pong pro. Dahil yung may pro ay may bayad. Then, kayo na po bahala mag-adjust ng brush size niyan. Tapos po, papulihin na po natin yung kamay at yung bagay na kunwaring hawak na po natin. Kapag goods na, antayin lang po natin mag-green check yan, nasa gilid. Tapos po, tap po natin yung check icon sa kabila. Kapag goods na po, hindi pa po tayo tapos dyan. Stay pa rin po tayo dyan sa dulo niyan dahil maglalagay po tayo ng diamond o keyframe. Tap po natin yung diamond sign sa gilid. Pag nagka-diamond na po dyan, punta po tayo sa pinakaunahan niyan dahil maglalagay din po tayo ng diamond dyan. Tap po uli natin diamond. Kapag nagka-diamond na po uli, stay lang po tayo dyan. Hold po natin yung pinaka-video natin. Tapos po, i-drag po natin sa taas hanggang sa mawala. Kapag goods na po tayo dyan, abante po tayo. Doon naman tayo sa kaduktong na video niyan. Stay pa rin po tayo dyan. Tapos focus po uli tayo sa baba. I-press po uli natin yung unahan niyan. Tapos po, ibaba po uli natin yan gamit ang overlay. Tapos po, paigsiin po natin yan. Mas madaling paraan po ang gagawin nating pagpapaigsi dyan. Abante lang po tayo konti. Then, stay lang po natin dyan yung playhead o yung puting guhit. Tapos po, piliin po natin sa baba yung split. Then, yung sobra po, burahin po natin. Tapos, check uli natin yung pinakasukat niya. Ayan, 0.5 S po uli. Tapos po, drag po uli natin. Tulad po ng ginawa natin sa una, same process lang din po yan. Lagyan din po natin diamond magkabila, tapos itataas din po natin. Basta po, same process lang din po ang gagawin natin sa mga susunod. Pinas forward na po kasi nagmamadali ako, may lakad ako eh. Basta wag nyo lang po kakalimutan yung sukat ng pinres natin na 0.5S. Kapag goods na po, check po natin.
Kapag all goods na po, ready to export na po natin yan, mga lods.
Nasundan po ba? Sana nasundan. Shoutout po pala sa mga nag-comment sa video ito. Big shoutout din po sa ating mga star sender. Paano mga lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out.